Ano po ba yung mga mahalagang dapat nating maintindihan dito sa ating paksa na pinag-usapan? Number one, huwag sumali sa alitan ng iba sapagkat parang ikaw po ay humahawak sa tenga ng aso. O, katulad po ng ating uh, key scripture kanina. Huwag agad ikaw ay makikisawsaw o kaya ay makikisali sa alitan, sa pag-aaway ng iba. Yung ating binasa kanina, di ba, yung uh, Kawikaan chapter twenty-six verse seventeen, sa isang translation po ng Bible, ito pong A S N D. Ang nakikialam sa alitan ng ibang tao ay parang humahawak ng tenga ng aso. Oh, so, kung, ay, hindi ko po i-advise ano, <laughs> na gawin nyo yan. Dahil kapag ka ginawa po ninyo yan, halimbawa ikaw ay dumadaan, napadaan ka tapos may nakita kang aso, biglang hinawakan mo sa tenga, ang tendency niyan, ikaw ay kagatin. Sapagkat sino kang hahawak sa, <laughs> sa tenga ng asong yan? Hindi ka naman niya kaano-ano. O, di ba? Ibig sabihin, ito po'y nagpapakita lamang na kapag ka ang tao po ay basta na lang nakikisangkot sa gulo ng iba, ito'y magbubunsod, maghatid sa kanya sa peligro, kaguluhan o kay panganib. Dahil siya yung masasaktan in return dahil wala naman talaga siyang direktang kinalaman doon sa isang usapin, doon sa alitan, tapos nakikisali ka. Nakakalungkot pa nga niyan kapag ka hindi mo naman alam yung buong pangyayari, yung buong kwento. Baka ang naging tendency niyan, nakampihan mo yung may mali talaga, tapos napahamak yung hindi naman dapat mapahamak. So, yung binabanggit natin mga kapatid at mga kaibigan, napakahalagang paalala nito. So, we should stop, look, and listen. Huwag agad makikialam sa away ng iba. Dahil kapag tayo ay sumawsaw, nakialam tayo sa away ng iba, na wala naman talaga tayong direktang kinalaman, ang sabi ng Biblia, para tayong humahawak ng tenga ng aso. Now, ano po ang, ang dapat nating uh, maintindihan dito? So, we need to be careful. Kinakailangan mo maging maingat. Hindi porke nasaktan yung iyong damdamin o kaya nasagi ang iyong kaisipan, nasagi ang iyong ego, ay basta ka na lang uh, magre-react. So we should stop, look, and listen. Kinakailangan tayo po ay uh, maging observant, maging mapagmatsyag upang hindi tayo malagay sa tiyak na kapahamakan.